Ay, sarap ng lamig ko. Kanina sa labas, ang init.
Dumigeta.
Wala, Nay. Gitiniil mo na ni Munay. Yes lang dalawa. Oh. Oo. Yo, what's up mga ka-idol? Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. At magandang gabi po sa inyong lahat, mga solid ka-idol natin dyan. At kain po mga ka-idol, ayan o.
Kain kayo, pasok. Wala
Oh, diba? So ito yung birthday celebrant. Yan, happy birthday. At shout out sa aking mga kasama dito. Yan o. Diba? Oo. So yung mga bisita, pasok po, pasok.
Oh, plato.
Ito po yung mga bisita.
Tayo lang. Sige.
Ayan, pasok po kayo, pasok. Huwag kayong mahiya.
Kayo lang, wala tayong upuan.
Ayan o. Shout out sa mga, so pala yung mga kasama ni Nanay Liling. Ayan o. Shout out sa kanila o.
Ay, kutsara na to, ta. Hatag ta.
Ayan. Alright. Sige. Sige, sige. Alright.
Kami man mauna, oy.
Okay lang yun. Kasi pag magsabay-sabay tayo dyan, hindi man tayo magkasya. Ayan. Oh, maliit lang yung apartment nila pero okay lang kasi birthday naman Nanay Liling. So, masaya yung kanyang birthday kasi kanina sabi niya, akala niya din na hindi ako makakarating dito. Ayan oh, sinurprise kasi kanina eh. Oh. Nagdadalaga si Nanay Liling nakadress.
Happy birthday.
Ayan oh.
Meron
Alright.
Bibigan eh.
Magpe-pray muna. Ayan.
はい、ごめんごめんごめん。ありがとう。今度は大丈夫かな。
In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, for these thy gifts which we have about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy
Happy birthday, Nay. Oh, kain, kain. Sige. Kain na, kain.
Sige tayo, malit bahay ni nanay.
<laughs>
Kamayin ko tayo, okay lang. Iba? Okay lang.
Nay, ikamay na akong isda na yan.
So kakain na muna sila, mga kaidol, at ako ay lalabas din kasi nagbabarbecue kami sa labas. So kami yung taga ihaw. Yan, nag-iihaw kami sa labas. Tapos sila ang paunahin namin magkain para hindi kami masikip. Ayan, mga kaidol, oh. Oh, karami pa niyan. Oh. Ha?
Wala na, Dre.
Oh. Ay, mong gunitan?
Wala, akong gana. Nidagan mo dito. <laughs> Oh.
Ah, gidakop nimo.
Ano ro tato?
Napasok nung kanoon.
Aso eh. Ito.
Puti eh. <laughs> So may aantayan pa kami kasi sila utol wala pa. Mamaya pa yon kasi mamaya pa yung sara ng tindahan nila, mga alas 9. Kaya yung natira dyan, mamaya pa yan isasalang. Iihaw. So paunahin lang namin yung mga bisita ni Nanay Liling. Ayun, no. Change driver, mga kaidol. <laughs> Yan. Grabe yung aming niluto kanina, naubos man. Oh. Tapos ito.
Ano na yung
Na ano na. Napagod na. Napagod na silang lahat. Oh. Okay na yan. Oh, di ba? Napagod man silang lahat. <laughs> Oh, di ba? Dinagdagan kasi ng uling kaya malakas na yung ano, yung apoy. Okay na yan. Alright, kain na muna tayo, mga kaidol. Oh. Ala, saan yung mga subo dyan? Ayun oh. Kita mga subo ngayon.
Yo, mga kaidol, what's up, what's up? Ulam namin sapsap.
<laughs> Oy, manok yan, hindi sapsap. Tapos may
Kanya, kaya mi kaayo ang videographer.
Ha? Eh, kailangan naman iwanan yung ano, yung sinasalang doon.
Tayo.
Ay, sa Karen.
Ay, sarap ng lamig oh. Kanina sa labas ang init.
Dudlo yata.
Wala nay, gitiniil man na ni mo, nay.
Okay lang.
Ikanimot pod. Gamitan niyo.
Iya, oh.
Ah, di ba? Yan yung mga pinsan ko. Oh,
Maliit na bahay kasi.
di ba? Okay, okay lang yung maliit ang bahay na eh. At least tayo malaki. <laughs> Tawa-tawa siya.
Dasok-dasok gid.
<laughs> Okay lang yung maliit ang bahay, basta tayo malaki.
Ang kilay, kilay is life.
O, di ba? Oh, ganda-ganda yarn.
Masunod anak gid
Happy birthday to you.
With the With the
Ha? Ha? Sayo otro kay videohan na to.
Imong inahangay ang cameraman wala ang sayaw ming duha.
Ah, nagsayaw dahil mundo. Wala may sounds.
Wala na.
Wala na.
Sayaw ni sayaw.
Expire na dahil ito. Be!
Binili mo la kuya mo ano. Bilang sila kuya mo.
Ah, di ba?
Kuya mo ano.
Maliit yung bahay, guys. Pero malaki sila. <laughs> Tulad niya, no?
Sila Kuya Gigi.
Sige ano sige tarak tarak.
Tino? Te. Maliit yung bahay, Tino, pero malaki sila.
Sexy to oy.
Ah, siksik.
Sik-sik sa puwet.
Oh, tingnan niyo guys, ginawa pa akong upuan.
Inasal, ganina, inasal daw lami.
Diba? Ganito, ganito yun siya.
Uy, ano man jud na basta panasa gani makita.
Oh.
Ah, suliton eh.
Sulitan ang Te, mura ra ba kagkagaan?
Paglingkod.
50, 50 biya kakapin.
Uy, gaan koy.
Agoy. Huy.
Ay, dako lang si Kuya nimo kinilo pila kay lang.
Ha?
54 siya na ikaw 62.
Plus busog ba jud kuron dihaan?
No.
70 na siya. <laughs> 70 niya ikaw. Taon na.
Hindi naawa sa kuya.
Pero ay lablab na kuya.
Langya.
Hello guys, what's up mga kairos ko?
<laughs> Yoros ko ni kay si Mas.
Kani dapat ang babahan o kay buyag.
<laughs>
Wala ka nag-vlog na?
Kapuyan ko.
Uy.
Dating vlogger ngayon naging
Tay mo.
Puro mga slim ang gud yung mga pamilyahan ni bot lang.
Kain guys. Nagano sila, nag-aaway na sila doon sa ano sa
Kuha ng cook love.
Ha?
Oh.
Dukot.
Ah.
Kahirap ng maliit yung bahay ba?
Sa Dante oh.
Kain.
Nani?
Sarap oh.
Aga, kuan kanay bukaran sa mga.
Ano may mga chicks sa ibabaw?
Ganahan pud siya.
Kain guys, kain. Oh, sarap ng isda oh.
Tulo na sa call, tulo na.
Kailan eh? Tulo na.
Tulo na.
Eh mga anak. Eh mga anak kasama
Nasa babae.
Kaysa katong rice cooker mo buot mo gud. Dali kung gawas
Hon, sama na.
Gusto mo kaon las oy. Wala ako ani oh.
Kuratan. Yan mga kaidol, pag magsama-sama lahat ang mga marites. Oh.
Tanawa lagi.
Hi, vlog.
Gusto mo?
Sigtultol na lang sila sa ilang mga
Gani nang wala ako ara ganing gipaduol na diri kayo. Oh, na.
Pangalanan dapat natin kay Pentel ante butangan sa pangalan ang baso.
Alam ka na tubig karon, butangan tubig.
Oh, mga marites yan mga kaidol.
Oh, kulit na lang.
Ah.
Ta, kay lang sang ano kay lang itom.
Tanawa gud siya. Focus gid niya imong gikaon dalo. Tanawa. Tanawa, kitaan kayo na kuno. Klaro kayo.
Ang pag-ibig ana tarunga.
Gid gipadaklan gid bayo, ana-ana gid bayo. Oo. Gisum gid niya.
Para, para.
Ang pag-edit ana.
Ano, ano?
Ang pag-edit ana tarunga.
Gisum gid niya ba? Dapat pagamayon-gamayon gani niya kay ang atong mga nawong dagko kayo. Yung sa matagkadako kay iyang zoom mayo.
Tanaw kay ang suka ang ano.
Mga marites na sila, Joy.
Si Marites.
Mga marites yan sila. Hi, kamusta dito? Yan oh.
Hello, idol.
Ang pinakapangit namin ano.
Shot tayo, idol.
Pangit, pangitaon. You know. Tagay.
Kampay kayo, kampay.
Shot ko na.
Oo, hindi pa tapos si ang change driver. Change driver yan. <laughs> Oh, kasi kanina man, kami man nag-drive dito. Siya, ngayon, siya na lang. Wala na yung last na.
Sarap oh.
Dapat nga nito ang kon ganiya.
Yung baga og kalayo.
Nalayot baga ilaw. Oh, imo na po ka idol.
Ano ba to?
Ayan.
Bakit nagulat ako? Sarap nito.
Kape yan,
Kape, kape.
Wala di mo nakasabay din kay Clemente de Gia.
Wala.
Mo lagi.
Sarap ng kape nila, malamig. Yan man oh. Ah, sarap. Ah, good morning mga kaidol. Yan din nakapag-video kagabi ng maayos kasi siyempre minsan na magkasama kaya banding-banding ba at hindi mawawala din yung shot na ng mga ano bear. So kasama ang mga pinsan natin kaya hindi na ako nakapag-video kagabi. So shout out po sa inyong lahat. Good morning. Magkape na po kayo. At merong nag ayan o. <laughs> Ayan o. Ayan.
Wala.
So magkape na tayo. Ayan. Good morning.
Mahal to ba?
Good morning sa lahat. At saka merong wow, sarap po, dilis. Tapos oh, pamain oh. <laughs> Dalaga to.
Ay, dalang dala na.
Ayan oh, di ba? Salad.
Naghana sana
Ah, sarap yan. So, kape tayo, kape. Ayun, ayun sa oh. Walang tulog. <laughs> Bale, mga umaga na kami nakatulog mga kaidol. Around 4 ng umaga. So, magkape tayo. Timpla muna ako ng kape mga kaidol. Kape, kape, kape. Wala, yung message pa na ko. Voice message. Kape, oh. Sarap oh, dilis. Tapos, yan oh. Ah, salad man. Sarap yan mamaya, oh. Ah, dilis, oh. Kape, tapos dilis. Sarap, oh. Ang problema nito mga kaidol, kaya ako nagkape kasi nakita ko to kagabi na sipon cake. Oh, may ano pa.
May mamang.
Uy.
Ha?
Oh, nakita ko to kagabi. Ang problema, ito na lang natira. Shout out kay ano diyan?
Agi sa ba magtiang ta?
Kay Inday. Baka meron pang natira dyan, bigyan mo ako dito. Nanay Liling, hindi man niya ako tinirhan.
Eh, wala man takbal mo kay kadaghan tong nagabang nga. Ah, kaon lagi.
Yan. Saing kayo, saing. Hindi, nakalimutan magsaing. Sarap yan sa kaldero, oh, may tutong yan mamaya. Kape muna tayo.
Yan.
Guys, silikon ang iyang
Alright mga kaidol, time check tayo is 11:35 na ng umaga at tumawag na sila insan ko na dito daw sila kakain. So sabi nila mag ano daw, ano ba 'yon? Magbulang lang daw, magbili daw sila ng ulam, ng mga gulay. Yan. At saka nilabas namin yung isda dito, ibabad natin muna para mabilis malambot. Para, oh, babad natin dito siguro mga kaidol sa labas. Babad natin sa ano. Para i ano daw, i ano ba 'yan? Tawag doon, ihawin para sa bulanglang ba. So ibabad natin muna. Para mabilis malambot mga kaidol ba yung isda. Ayan, oh. Babad muna natin dyan mga kaidol. Iwanan lang muna natin dyan. Oh, malalambot lang yan mamaya. Iwanan muna natin dyan. <laughs> Mga kaidol, si Love, magpa-check daw siya ng kanyang ano, ng kanyang dugo. Tapos tingnan niyo silang dalawa oh. Oo. Oo.
Bawal kaya mag-ano.
Ah.
Dili oy, dili lagi sakit lagi.
Sige, te, kanang kalita lang. Ah! Ako may manervyos.
Magpa-check Magpa-check ng dugo tapos pag i ano na.
Dili siya sakit oy.
Nakulba.
Ganyan.
Dili lagi.
Ay tanawa.
Ano man dagong.
Wag kang tumingin.
Wala di sakit maskin gamay ang pag ano magpiti mapiti tik ano pinakalit.
Sige daw. Wala. Ambot ni mo. Kasi mayroong tubig ako manervyos.
Dili siya kwanta ay mura.
Wala ayun daw kita.
Mura pa hulmigas.
Lamigas.
Ah, diba?
Lamigas. Ayaw kung isa na magunit.
Basta gana.
Wag kang tumingin.
Makaihi ako sa imo.
Ate, ate, oy. Di sakit eh. Di lagi.
Wag kang tumingin kasi. Wag mong tingnan.
Sige, sige, sige.
Oh.
Ay, hala. Ano lagi mong dugo? Hello, gani, taas ko kolesterol ba kay dapat ako kaon.
Ngana mo na siya.
33.
Hala, taas no.
Kaya naman ta. Normal ha.
Ayan, natapos na.
Wala sakit.
Dili.
Ay, di ba po talawan kayo. Di sa sakit
Murag mo na siya nga nag ano.
Tagtan
Ano kasi siya, parang ano ba yan? Tawag doon. Takot sa ano, sa
Nya pilawan dito tayo.
Karayom.
Nagkaon man kanon okay ra na siya.
Sa ako ano kay lapot kay akong dugo pagtaas akong kolesterol.
Alapot sa dugo.
Takot sa karayom, mga kaidol. Pero yung karayom ko, <laughs> hindi man siya takot. Yan, mga kaidol, at andito ako sa labas. Dito ako nagtambay sa labas. Napakainit, mga kaidol, oh. Grabe tindi ng araw ngayon. Napakainit ang singaw ng ano, ng simento. Tapos dito tayo sa labas, pero okay lang, goods naman kasi may hangin naman. Malakas yung hangin dito kasi sa loob kasi wala kang makikitang ano, mga tao kahit sasakyan, di ba? Kasi nasa loob ka ng bahay. Eh, sila doon nagkukwentuhan. Natawa ako kay Love. <laughs> Loko-loko talaga. Natatakot man sa karayom. <laughs> So, yun, mga kaidol. At dito ko lang muna tatapusin yung ating video. Salamat sa mga solid kaidol natin dyan at nakaabot na naman kayo sa dulo ng ating video. Sana ay na-enjoy nyo yung ating video ngayon. So, maraming salamat. At sa mga bagong pasok dyan, please like and share and don't forget to subscribe. Jade Mendero TV. Hanggang dito na lang. I love you all. God bless you all. Mag-ingat kayo palagi, mga kaidol. Bye-bye.